Ayan sila. Gate Village 10. DIFC. So, dito kami ngayon sa Dubai International Financial Center. And ayan, Tita Mila. Oh, bila ng mga alahas. Damas. Yun. Yan yung sasakyan na napunta namin Tito Rudy tsaka motor. Ah, nice car. At ito yung The Opera Gallery. Yan. Yung mga exhibit ng mga painting. Mga painting. And also, Salt Bae, Dubai. Ayan, oh. Salt Bae. Ayan. Ang ganda mga collection dito. And ayan. Salt Bae.
Dito si ano, di ba?
Bentley.
LPM? Nag-LPM siya, di ba?
Ayan. Bentley. Wow, nice.
Ayaw mo. Papa, yung bata.